So guys, uwian na. Pero dito kasi sa workshop namin, pagkatapos magtrabaho, pwede nyo servisan yung sarili nyong sasakyan. Siyan, dinidismachining natin yung rotor disc natin kasi ang lakas na ng pulsation or shuddering, brake shuddering. So, yun, pwede yung gamitin yung mga hoist dito pagkatapos ng trabaho. Basta magpaalam ka lang. Yan, i-dismachining natin lahat yan. Alright? Allgoodsinthehood. I-dismachining lang natin to tapos konting liha lang sa mga brake pads. Pati yung likod. 'Di ba? Sa workshop namin, pwede nating pwede namin gawin 'yon kahit servisan niyo yung sasakyan niyo rito. Basta pagkatapos ng trabaho at magpaalam lang kayo sa mga boss ninyo, sa manager. Kaya all goods in the hood. Alright? All goods in the hood. Happy Friday, everyone! Ayun oh. Diba? Ayun oh. Siyempre, pagkatapos na ito, kakarwas din natin, pero papalitan din natin ng brake pad sa likod. Alright? All goods in the hood. Yun oh. Tapos na, napalitan natin ng brake pads dito rin. This machine na natin, kakarwas na lang natin. Alright. All goods in the hood. Kakarwas naman natin ngayon to. Alright, puta kaso umuulan. Kaso kaya, kaya mo na. Umuulan eh.
Okay, tapos na. Allgoodsinthehood. So, tapos na. Uwi na tayo. Hindi na natin patutuyuin ito. Umuulan. <laughs> Alright. Thanks for watching, everyone. Keep safe. God bless.